Mga ka-idol, may is mayroon tayong maagang gawain. Yan, tinanggalan natin yung support. Ang issue nito ay tumutunog na ng grrr. Sumasabit, kumbaga disalign yung kanyang transmission kasi bagsak yung kanyang in- transmission support. Yung kasama si Ate Idol, oh. Oh, aga natin. <laughs> Ay, mga idol, aga natin magawa. Oh. Yan, yung fabricate ng gamitin natin para matesting natin kung mawala yung grrr grrr. Yan, titingnan natin. Pag arangkada, sa arangkada lang na siya, lalabas yung grrr. Pero pag takbo na wala. Yan, si Vios Mechanic ko. Yeah. Idol, nakabit na natin yung fabricate rubber bushing. Yan o. Transmission support. Yan, rotate natin mamaya. Pagkatapos, mga ka-idol, titingnan natin kung nandun pa yung grrr grrr. Ayan. Sa abante siya, idol, lalabas.
Abante, sa labas eh.
Uh, lalabas sa abante. Ngayon, titingnan natin.
Ayun, pag bumaganyan na yan.
Atras. Atras muna natin. Tapos, abante. Oh, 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 ano, oh, oh, oh.
Mm, wala na oh.
<laughs> Ano? Ano?
Tangina support. Tiwala kasi ko sa support yung hayop na yun.
<laughs> Oh, eh, namatay yan.
Support bago.
<laughs>
Ba <laughs> bagong putang ina yan. Hayop. Ang tagal ko talaga yan, idol. Ginawa sila idol. Putang ina, hanap na hanap.
Oh, ano masabi mo? Ano masabi mo?
Masasabi ko, napakagaling talaga ni Idol.
<laughs>
Puta ako kahit mekaniko, sumuko ako.
Yan. Okay. Okay na, okay na. <laughs> Eh.